Hello kamamos! Ang lutuin natin ngayon ay fish fillet. Ito, ang gamitin natin ay pangasius fish fillet. Binili natin ito sa supermarket. Product of Vietnam. I-cut lang natin sa ganito kalaki. Hugasan lang sa running water once. Ganito. I-marinate natin sa lemon juice. Garlic powder. Onion powder. Ground black pepper. Liquid seasoning. Kunti lang. Huwag na lagyan ng salt. Kasi sa packaging niya, may nakalagay na na may salt ito. Baka umalat yung fillet ninyo. Haluin lang ng mabuti. Damihan natin ng ground black pepper para masarap. Gusto ko yung maraming ground black pepper.
Huwag nyo na lagyan ng asin, baka umalat yung fish fillet ninyo. Yung iano nyo na lang ang flour. Nalagyan ng kaunti. Yung breadcrumbs natin eh may flavor naman yun. Then, set aside.
Meanwhile.
Mag-prepare lang ng breadcrumbs, flour, at saka itlog. Lagyan natin ng kunting Himalayan salt or any salt ang itlog. Tapos ang ating flour. Brown. Lagyan din ng ground black pepper. I-dip muna sa flour. Tapos sa itlog. Tapos sa breadcrumbs. I-repeat lang ang procedure. Remember guys, huwag lagyan ng asin ang fish. Kung nakalagay sa packaging na walang salt, pwede kayo maglagay ng asin. Kasi aalat yun pag ano eh. Paglagyan nyo pa ng asin. Ito na siya lahat ng isang pirasong pangasius fillet natin.
I-fry lang sa medium heat para hindi masunog kaagad ang ating breadcrumbs. Oh. Naka-low heat na nito siya guys. Para mag-golden brown ang ating fish fillet. Huwag masyadong masunog. Low heat na lang natin muna. Ayan. Ganda ng pagka-golden brown niya. Painitin muna ang cooking oil. Tapos, pag nakalagay na ang ating fillet, iset na natin ang ating fire sa low heat. Tingnan nyo, napakaganda ng pagka-brown ng ating fish fillet. Ito ang ating dipping sauce. Next time, ipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ito. Butter ito at saka lemon. I-taste na natin yung ating fish fillet. Tingnan nyo guys. Tapos lagyan ng sauce. Ito. Sarap guys. Thanks for watching. Cooking is life.